So mga pards, so punta tayo ngayon sa season closer na event to na inorganize ng Underspeed. Isa yan sa mga Pilipinong moto group dito sa Edmonton. Karamihan sa kanila mga kabataan pa. Hindi ko naman sinasabing mga gurang na kami, pero mga bata-bata sila ng konti sa amin. <laughs> Anong ginagawa ni Kuya dyan? Ba't nakasteady siya dyan? Sa gitna talaga siya ng kalsada. <laughs> Nag-stop. Okay. Ayan. So, dala natin si Papi ngayon papunta doon sa event natin, no? So, kaka-break-in lang ni Papi, no? 1,135 kilometers na siya ngayon. So, birang-bira na natin siya ngayon. Mabibira na <laughs> natin ang gusto. So, susubukan natin dumaan ng highway. Hopefully maging safe pa rin tayo. Tingnan natin. Mukhang kaya naman siguro. Bibirahin lang natin. So magda-drive tayo ng mga over 9 kilometers na drive sa highway. So sana makaabot pa lang tayo kahit 100, no? 100 kilometers per hour. So tingnan natin. Alright, medyo kalamigan na. Ito, nag-uumpisa na lumamig mga pards, no? Kasi tapos na ang summer dito sa Edmonton. Simula na ng fall. Ayan. Uy, mga ano dito, mga graba. Iwas tayo sa graba. Ayan, so ano na siya ngayon dito, fall na. So ayan. Ayan, nag-uumpisa na magdilaw-dilaw ng konti yung mga damo. Ay, damo, sorry, mga dahon sa mga puno. Ay, nako, ito yung medyo nakakalungkot na panahon dito sa Canada, no? Kasi alam mo, paparating na ang winter pag nag-fall na. Pero hanggat wala pang snow, hanggat pwede pang mag-ride, kaya pa natin ang lamig. Basta wag lang mag below zero yung temperature. Kaya pa siguro natin yan. Pero kapag magsimula na mag-snow at saka mag below zero na yung temperature, yan, medyo delikado na magmotor. Kasi nag-freeze na yung daan. So yung halimbawa, pagka umaga naghahamog, tapos yung hamog eh bababa sa lupa, no, sa kalsada, and then magfi-freeze yan. So delikado sa mga two wheels. Woo! Alright. So nasa fourth gear tayo ngayon, 76 kilometers per hour. Medyo hindi pa patag tong masyado kalsada na to. Hopefully makaya natin mag 100 at hindi tayo makasagabal sa traffic. <laughs> Eh, doon lang tayo dadaan sa slow lane. So kasama pa mga pards, no, over a month old pa lang tong si Papi, no. Tapos nung ano natin, nung dinala natin sa dealership para sa first service niya, Medyo kailangan na daw palitan din yung battery. Kasi napansin ko nga yun, every 2 days na hindi ko i-ride si Papi, parang hindi na siya nag-i-start, kailangan ko na siyang i-boost. So noon, nung nandun na sa shop, wala talaga, ayaw na talaga mag-start. Dati kasi pag binoost ko pa yon, halimbawa pinatay ko, nagpagas ako, mag-i-start pa uli. Pero yun, nung binoost namin, tapos nag-stop ako sa gas, hindi na mag-start ulit. Wala na, talagang palitan na yung battery. Dapat covered pa ng warranty yun, no? Pero hindi ko maintindihan sa mga dealership na to. Hindi nila kinover yung warranty ng battery. Hindi na ako nakipagtalo kasi hindi ko maiuwi yung motor eh. <laughs> Hindi ko mauwi si Papi pag walang battery. So, binili ko na lang yung battery. So ngayon okay na yung battery natin. Grabe, iba talaga yung simoy ng hangin. Lamig na. So mga 15 minutes pa tayo bago tayo makarating sa venue. Hindi ko alam yung venue na to, no? First time ko makapunta dito. So far sa Facebook page, mga 50 riders ang nagsabi na a-attend sila. 100 ang nag-show ng interest. So yeah, tingnan natin kung ilan talaga yung mga riders na nandun ngayon. So maganda yung program ng Underspeed, no? Meron silang palaro, may pa-premyo din sila. So yeah, tingnan natin baka swertein tayo. Manalo tayo <laughs> ng raffle uli nila. Woo! Yes! <laughs> Ang sarap ng ibira nito. <laughs> So dati yung limiter niya, no, nasa 6,500 RPMs lang. So ibig sabihin nun, biglang mag-iilaw yung ano, yung dash. Sabi niya, oy, mag-shift ka na, mag-upshift ka na. After nung first service, after ng break-in, so sinet ko na siya ngayon sa 8,500. 8,500 RPMs. Medyo kinakabahan ako sa highway, pero sana maging okay lang tayo. <laughs> Lapit na tayo sa highway mga pards. Oh, traffic pa. Talk dirty to me. Let's go, let's go, let's go. Abutin na naman tayo ng red light dito. Grabe, traffic papuntang ano, pag-merge ng highway. Ayun na, nabutan na tayo red light. Alright, tambay muna tayo sa red light. Okay, green na. Let's go. Papi, wag mo kaming biguin sa highway ha. 100 kilometers per hour, kaya natin yan, Papi. Yan, pa-merge na tayo sa highway. Ay, paliko pa lang pala sa merging lane. Red light na naman. Lahat ng red light sa salo natin ah. Hintay na naman tayo. Tambay muli tayo dito sa red light. Ayan. Uy, ayan na, ito na. Ito na tayo. Punta tayo ng merging lane. Alright.
87, nasa 5th gear na tayo. 94 kilometers per hour. Kaya natin to. Wala pa tayo ng 6 gear. Nasa 5th gear pa lang tayo. So mukhang kaya natin to. Kaya natin, kaya natin to. <laughs> 99, 100! Yes! Naabot natin ng 100. 104, 105, 106. Yeah, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Haha. 115. Oh, di ba? 115 kilometers per hour. 120. Ah, yakang-yaka. Lock tayo ng konti. Dito lang tayo sa slow lane. <laughs> Ayan, open, open na ako. Sagad na yung silinyador. Ito, matindi ngayon kasi paakyat. 110 kilometers, 109. Baka kailangan natin mag-downshift dito. 104, paakyat tayo, uphill. 103, 102. 101, 109. Kailangan natin mag-downshift. 96, 97. Sa 5th gear ulit tayo, 97. Let's go, Papi. Kaya mo yan, Papi. <laughs> 96. Hey. 94. Bumaba na bumaba. Ito, matatapos na ang uphill. Magiging patag na. Awit na. 95. Uy, umakyat na, umakyat na. 95 na. 94. Bumaba uli. <laughs> Ito. Patag na, patag na. Oh, patag na, patag na to. Siguro maakyat na ulit to. Alright, Papi. Patag na. 95. Sa 5th gear pa rin tayo. 96. 6th gear na tayo. 94. Bumaba uli. 95. 96. Naku. Hindi yata kaya. Kaya, naku. Kaya lang yata nag 100 yun kasi pa downhill kanina eh. No, 96 lang tayo. 99 na, 99 na yan. Okay. Let's go, Papi. 100! 101! Okay, okay. Let's go. Let's go. Baka malampasan natin yung exit natin. Kaka let's go natin dito, ha. <laughs> 101 na, 101. 102! Nice.
Pa, papi, kaya pa natin to. Wala na, hindi na tumaas. 102 na lang. Exit na tayo in 1 kilometers. Yun, nakasurvive tayo mga parts. Hey, survive tayo sa 9 kilometers na highway ride. <laughs> Boy, 103, umangat pa, umangat pa siya. Ito na yung ano natin, exit. Oh yeah, oh yeah. Woohoo! Alright. 104, umakyat pa ng isa. At ito na ang ating exit. Ito na ang ating exit. <laughs> Alright, survive tayo mga pards. Yes, good job, Papi. Oh yeah. Ha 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 ha. Nice. Kayang-kaya yo. <laughs> Well, hindi pa rin natin ano, kasi pag busy tsaka pag nasa likod tayo ng truck, malamang hindi tayo pwede makapag-overtake sa highway. <laughs> So, I don't know kung dadalhin ko pa rin siya sa highway. Dinala ko lang siya sa highway ngayon, no, kasi parang nga matry at saka kasi pagka hindi ako dumaan sa highway, doble ang ano eh, doble ang travel time papunta dito sa venue. Kaya sabi ko, oh, pwede na siguro, try na rin natin yung kaya ng highway. Kaya naman, kaya lang doon lang tayo sa slow lane. Kaya lang, hindi rin tayo makakapag-overtake pag na-tiyempohan na nasa likod tayo ng mga semi sa mga malalaking truck na ko. Yan pa naman ang ayoko. Ma-stuck sa likod ng mga yan. Alright, let's go. Let's go! Lapit na tayo. 3 minutes na lang. Nag-request yung mga bata ng brum brum. Pina-reserve nga nila. Oh, ayos ah. Talaga pina-reserve nila dito. Pero bossing. Thank you. Ayos, may nag-guide pa ng parking, no? <laughs> Alright, karating na tayo mga bro. Safe and sound. Hindi ka na magpapapigil.
Ha?
Hindi ka na magpapapigil.
Pagalitan ako eh.
<laughs> Ano oras ka dumating?
And then after, we're gonna have a scooter race. Whoever wants to ride a scooter, moving group, okay?
Ingat. Ang paalam mo. Ingat.
Another sponsor.
Ha?
Natira mo na ako?
Sa likod ba?
Sayaw mo!
Ay!
Jerry!
Hello, sa likod. Jerry. Asa na? Sumali ba kayo?
Kasali, kasali sana kami!
Dapat cruiser! Cruiser naman, no? Cruiser. Cruiser, ano naman, battle.
Oh.
Paano ba sumali dito?
Sali ka nga dun mo!
Yung maliit yung dala ko, 125.
Mas maganda yun! Mas maganda yun! Para mabagalan! Magaan! <laughs> Yun ang pinakamaganda!
Anong balita, Jo? Ayun. Kanina ka pa? Oh, kagabi ka pa yata eh. Pagka umaga, ano na, 4, 5. <laughs> Kailangan na naka-heated vest pagpapasok. Ah. Jerry pala, Joel. Ah, wala na.
Okay, ready for your blue ticket. 4, 8, 3, 3, 4, 8, 3, 3, 4, 8, 3, 3.
Ay, wala na. Ay.
Oh, 3, congratulations, sir. Congratulations,
Longest line daw sila ng, ano, ng mga damit nila.
Okay! Ready! Sabay-sabay kayo maghubad muna sa'yo. In 3, 2, 1, go! Kahit ano pa! Dulo ng yellow line! Dulo ng yellow line!
Baliktad!
Dulo ng
Baliktad! Papunta na doon! Papunta na doon!
Basta pinakamahaba! Lang yung meron kayo! Walang balance
Oh, may mga naghubad na. <laughs> May mga naghubad na doon.
225.
<laughs> May naghubad ng pantalon. May naghubad ng pantalon.
Ay, mga sapatos niya, medyas!
Sumawa na! Pati yung tao sumama na.
Go, go, go!